So ay mga tropa, magandang gabi sa ating lahat at meron akong isi-share sa inyo na kapupulutan ng idea. So kung hindi ka pa nakapollow sa akin mga katropa ay pakipollow na lang po ako para updated, updated po kayo sa aking mga bagong video. At matsak makakuha ka ng idea dito uh, dahil isi-share ko lahat ng mga natutunan ko sa aking pag-D I Y. At kung naputulan ka ng bolt sa sprocket mga tropa, ang kasukat niya po ay pang X R M. So ay, ituturo ko naman sa iyo mga tropa ay kung paano magtanggal nung naiwan na naputol sa flange hub natin. Sa mga hindi po nakakilala ng kung ano yung flange hub, ito po yung itsura niya. Yan, yan po yung tinatawag na flange hub. At pagpasensya niya na mga tropa dahil wala tayong taga-video or taga-hawak. So, bali, diskarte na lang sa paglalagay ng aking cellphone. Ayan, para mabidyohan ko lang talaga. So, tinanggal ko muna yung natira mga bolt kasi papalitan ko na rin po yan. At ang ipapalit ko ay yung bago na para sure tayo na hindi na tayo mapuputulan pa at mas matibay. So, ayan. Ikakat ko na lang din po yung mga video na hindi importante mga tropa para ma- mas mabilis po. Pwede niyo pong picturean yan o screenshot mga tropa para may idea kayo kung sakaling kailangan niyo po. At ang gagamitin nyo ay barena at uh, drill bit na one fourth mga katropa. Swak na swak po yan dyan sa ating flange sa pagbubutas. So pagbubutas natin mga katropa ay dahan-dahanin po natin para hindi po siya ma-disalign. At kung hindi niya naman gusto yung ginawa ko, meron, meron pong paraan na uh, isa pa. Kung meron po kayong extractor remover na tools ay pwede po dyan para hindi rin po ma-deform yung thread dyan sa flange. Ah, pwede naman yun. Mas maganda po yun kasi hindi siya ma-disalign kasi mahuhugot po siya. At wala rin po kasi ako noon, kaya kailangan ko rin po ito ginawa dahil gagamitin ko kinabukasan. Uh, tinanggal ko lang din po yung mga excess po dyan sa pinagbarinahan ko para hindi po masira yung ilalagay natin niya bago mga katropa.
Diyan nyo po ilagay yung nut na binili nyo na sprocket na bolt. At so yung ganito mga tropa ay stock pa rin ang nilagay ko dahil hindi po siya tugma. So yun lang naman ang di nagkatugma sa kanya. Pero good na goods pa naman po yung lock niya na stock. So ayan mga katropa, natapos na ang ating pag-D I Y. Uh, nice ko lang din po magpapasalamat sa mga sa walang sawang panonood at sumusuporta sa aking mga video. At nawa ay marami po kayong nakuhang idea sa akin at mag-iingat po kayo parati at huwag po nating kalimutan na manalangin bago tayo umalis. So, God bless po at ride safe po sa inyong lahat.